Matagal ng sikat. Mula pa nung sumali yan sa ano, Little Miss Philippines. Tapos yung, lalo na yung kanta niyang ano, pagdating ng panahon, sikat na sikat yan eh. Eh, sino ba? Si Ryzza Seguerra ba? Sino ba?
Si Ryzza po.
Ah, Ryzza Mae Dizon ba? <laughs>
Bakit mo gustong sumali sa Little Miss Philippines nung unang-una pa?
Kasi po, ano, pangarap ko po kasi mag-artista.
Sabi niya po, "Mama, ah, dadating yung panahon, ako na yung mapapanood mo." Three years old pa lang po siya noon na sinabi niya sa akin. Sabi ko, "Sige anak, basta gagalingan mo lagi. Tsaka lagi kang magdadasal sa Panginoon. Tutulungan, tutulungan ka niya." Ngayon po, hindi ako makapaniwala. Kasi parang, ano ba ito, nananaginip lang ba ako? Na natupad na, natupad na ng anak ko yung sinabi niya sa akin dati. Na ngayon nga siya na yung napapanood. Napakasaya po. Hindi ko po, hindi ko maintindihan yung nararamdaman.
Nagpe-pray ka ba?
Apa.
Uy. Anong lagi mong pinagpe-pray?
Manalo po ako sa Little Miss Philippines.
Ano yung nagpanalo sa'yo sa Little Miss Philippines?
Yung ano po, yung yung tula ko po, tapos question and answer po. Papa Jesus, sana po manalo ako sa Little Miss Philippines.
Sumagot ba si Papa Jesus?
Hindi po. Eh, nasa langit po siya eh.
Oo nga naman, layo.
Okay, one more. Eh, halika na. Kasi nandyan yung mga pogi.
Masarap ba maging artista?
Masarap po mag-artista kasi marami nakakilala, marami nakakakilala, maraming kaibigan, maraming lagi masaya, tsaka Kaya, mabait siya.
Game, baby. Kunyari nandito ka na po sa taas. Kunyari nandito ka na, lumabas ka na. Ang first step, nasan yung boys?
Baka mahulog.
Game. Ito yung buhat na ha. Five, six, seven, eight. Bubuhatin ka nila. Go! One, two, three, four. Tapos, yan yung back bend, baby. Yung tinuro ko sa'yo. Back bend. Yung gano'n, yan na yun. Seven, eight. One, two, angat ka. Three, four. Tapos, press harap ka. Five, six, seven, eight. One, two, ocho, ocho, ocho. One, two, ocho, ocho. Kunin kita. One, two, three, kita. Pakas kita. Five, six, tapos ikot mo yung kamay mo. Seven, eight. Tapos
Paganan, paganan.
Yan. Seven, eight. Tapos turo dito, Jimmy.
Turo.
One.
Doon po, sa kanan. Yan.
Yan.
Seven, eight.
Yan. Tapos Tito Jimmy naman sasayaw. Tapos bababa ka. Baba. Tapos, cha, cha, cha. One, two, cha, cha, cha. Kasama ka sa paa ni Tito Jimmy. Pa. Hindi, ganito, baby. Oh. Tingnan mo ako. Dito ah. One. Tapos ikot ka. Tapos tak. Tapos ganun ka. Try natin. Go. One. Ikot. Pak. Very good.
Raisa!
Ay! Ay, dito na si Jacob!
Ayan na, umarte ka na. Umarte ka na.
Hindi!
Nakalimutan mo na gagawin mo.
Nandito na nga, kinakabahan lang ako.
O, bakit dati hindi ka naman kinakabahan? Nakita mo.
Kinakabahan ako sa magic ko eh.
Naki, kanina wala eh. Nakita mo lang.
Oh, go.
Baka masira number natin yan eh.
Oh, go, magic. Kunya pakita.
She knows what she's doing. She knows her place. And she knows how to, uh, masasabi dito, namamaniobra niya tayo. Oh, galing siya.
Baby, may lifting ka. Tignan mo to ah, kung kaya mo. Grace, halika. Boys, gawin natin kay Grace. Yung lifting. Grace, tignan mo to ah, kung kaya lang naman. Pag di kaya iwan. One, two, three, go. Yun lang.
Grabe!
Tapos lifting ka na.
Grabe, hindi ka mamamatay dyan.
Carry.
Sanay ka ako ah.
Oh, yeah. Tapos ikaw, huwag masyado malakas ha. O, go. O, higa. One, two, three, go. Yeah! Tapos cut. Yeah! Yun lang.
Ako, bibang-biba yung bata kung ano nakikita nyo sa T V.